Ito na guys. Yung mga produkto ito, yung mga karga, kabayo. Yung daan punta sa amin. Napakahirap. Lalo na pag magbaha. Baha gid guys. Grabe, lisod. Bro! Yo! Guys. Sasakyan namin guys. Kabayo. Yan guys, kabayo. Yung kinakarga ng produkto guys. Napakasikip ng daan namin dito. Ito yung tinatawag nilang lawod-lawod. Ganda dito pasyalan guys. Pag gusto mo na itsura sa amin pagkatapos magbaha. So guys, oh. Grabe yung sinapit ng ng ginagawa ng baha kagabi guys. Kagabi pa to guys. Grabe guys. Grabing pinsala yung ginagawa ng baha.